Be strong.
Hello? Uy, hindi man natin yan matouch, ma. Hindi man matouch, ma, kasi daghan mag sauce. Uy, ano meron dito, ma? Ah, may balanghoy, ma, oh. May kamuting kahoy, ma. Ay. Sabi naman sa kabulok, ma, oh. Biho-biho naman siya, ma. Biho-biho. Ito, ma. Mga bulaklak. Mga bulaklak na. Uy, may isa pang kamuting kahoy, oh. Kahit pa paano. May kamuting kahoy. Eh, ano nangyari, mga kaibigan? May mga lupa na. Nabulok naman siya. Ang malaking talong. Eh, bulok-bulok naman siya, mga kaibigan. Eh. Sayang na sayang lang ang pag-ibig ko. Bulok na talaga siya, mga kaibigan. Meron ito. Ah. Uy, may mga beets. Ano ito? Apple. May apple, mga kaibigan. May apple, may orange. Ito, kuha tayo ng beets. Eh, talagang patay naman siya, mga kaibigan. Uy. Parang nangulubot na ba? Nangulubot naman siya, mga kaibigan. Hindi na lang. <clears throat> May sibuyas dahon, mga kaibigan. Oh. Taran. Taran. At kung gusto mong mahiganti pa. Higanti pa talaga, mga kaibigan. Grabe sila magtapon, mga kaibigan. Higanti. Higanti din. Kawawa naman ito, mga kaibigan. Oh. Ito ay imitation na crab. Crab siya, mga kaibigan, pero imitation ba? Imitation. Imitation lang siya, mga kaibigan. Papiki. Piki-piki lang siya, mga kaibigan. Uy, kami mga karne. Pero matagal na siya. Seeded grain. Mga bread. Bakit ba ganun? Ay. Mga seeded, mga kaibigan. Tagal na. Ay, merong mais. Kunin natin itong mais. Luluto natin yung mais nila. Ano pa? Taran! Hala. Taran, mga kaibigan. Hala, may itlog. Kaibigan, may itlog. Hala. Basag-basag na siya, mga kaibigan, pero may itlog. Dalawa. Dalawang tree, mga kaibigan, nabasag. Nabasag at piliin. Ayan, pilian lang natin siya. Meron pa mga saging. Ito ay putol-putol. Sayang ito, mga kaibigan, nagtutubig. Nagtutubig ang mga, ay, meron mushroom.
Merong mushroom. Mushroomies. Mushroomies, mushroomies. Ay, bulok. Bulok siya, mga kaibigan. Bulok ang ganda. Bulok ang sabi. Tayo. Merong ano, mga kaibigan, oh. Ay, ewan ko lang. Ito ba, oh. Ano yun, mga kaibigan? Kayo na ang pangalan. Nakalimutan ko ang pangalan niya. Ang pangalan niya. Ay, oh. Merong dates, mga kaibigan, dates. Another dates. Another dates. Ito yung PE. Dates. Oh, mga kaibigan, oh, may laruan, mga kaibigan, tarin. Pero, <laughs> hindi ka ba kaibigan? Paano? Meron tayong dalawang tray ng itlog. Ay. Hindi kayo nakakita sa akin, mga kaibigan. Pagpasensyahan niyo na. Magpapasensya. Ayan. Meron tayong dalawang tray ng itlog na may basag-basag. Mema. Luli. Meron din. May mga butter dyan. Butter ito. Uy, butter talaga, mga kaibigan. Wala man tong tinta tong rubber nito, mga kaibigan. Wala mang lakas. Ang rubber na yan ay walang lakas. Kunin natin. Butter, mga kaibigan. Butter. Butter ba siya? Butter, butter. Ano ito? Cheddar. Cheddar cheese. Sayang. Sayang, mga kaibigan, oh. Nabasa man. Kunin ba natin? Oo. Pwede pa yan. Pwede pa yan. Nagkahiwalay ang mga cheese ng butter, mga kaibigan. Natanggal sa lagayan. Tatlo ba? Tatlo ba ang laman ng ganitong butter? Two, three, apat ata. Saan ang isa? Ito, oh. Chocolate talaga siya.
Kaya nilagay natin. Isa na pizza. Ito, nawawala na ang isa. Sibo mga kaibigan, may sibo. Sibuyas. Saan ka pa? Kunin na. Ano itong isa dito? Uy, sibuyas. Sibuyas mga kaibigan. Oh. Kahit ikaw ay ay ang aking sili. Maganda pa. Ito lang yung isa. Ang yellow lang ang ano mga kaibigan. Yellow. So, ang yellow ang ating itapon. <laughs> Mag-tutorial tayo mga kaibigan. So, yellow man ang sira, yellow ang ating itapon. Kung magluto nito kasi, meron akong tuyo. Tuyo, tuyo. Meron akong isda at tuyo na prito. Kaya, i-grab na natin siya. Uy, matagal-tagal din hindi nagka-strawberry. Kasi nga mga kaibigan, taglamig na. Eh, bulok siya mga kaibigan. Ay, grabe naman. Grabe siyang bulok-bulok man siya mga kaibigan. Oo. Ayan. Nabasa sa ulan. Pero okay pa yan. Ayan mga kaibigan. Patatas. I mean, carrots. Carrots yan. Wala na. Wala na. Wala na tayo. Anong meron dito?
Uy. Wala na yan, mga kaibigan. Cauliflower. Cauliflower potato. Ano daw mga kaibigan? Cauliflower pero potato. Ito ay bulok na talaga. Bulok. Saan sa kalakita? Ito si ano, ay, kinuha ko. Sobrang bulok siya. Ito. Talagang bulok. Mga bulokins. No. Wala, bukya na. Ito mga kaibigan, kunin natin to. May grabber ba? Oh. Hello? Hello, me? Uy. Ano meron yun? Basura. Ano meron? Uy. Merong laman ang bulsa niya. Uy, may pera. Ano? Pera mga kaibigan. Kahit, oh, meron pang mga sasakyan. Ay. Ay. Pagmamayari ito na isang nilalang, kunin natin. Ano pa bang hinihintay? Ilagay natin ang pera dyan. <laughs> May bag na. Diba? Sana all. National bag na. May bukya-bukya talaga tayo ngayon mga kaibigan. Kahit na bukya-bukya, meron din naman. Bukya-bukya. Parang meron ito. Pero parang wala. <laughs> Parang meron. Pero parang wala. Ano eh? Ano sabi? Ah, malalim pa. Basura. Basura talaga iyan. May tubig pa. Ano yan? Kaya nga mo, may nakuha tayong ano mga kaibigan. Upuan. Upuan. Upuan yan. Basurahan ba? Mukha namang ano. Itong grabber sa basurahan din ito mga kaibigan. Na nakalimot mga kaibigan. Nakalimot na. Oh, nangyari gusto. Ano ba?
Ito. Walang kwenta din ang rubber nito, mga kaibigan. Walang kwenta ba? Uy, ano nasira. Hindi na naabutan. Ito. Ayoko pumasok, mga kaibigan, kasi basa. Basura bills. Ano, mga kaibigan? My, hello. Surpresahin. Uy, mga magasin man yan, mga kaibigan. Ang daming milk. Ang daming milk. Anong meron sa bag, mga kaibigan? Ang daming hotdog. Ang milk ko ay. Hala. Isang bag man ito, mga kaibigan. Ano ito? Powder. Uy. Wala, ang laki. Ayan, ang dami. Uy! Ipit ng buhok. Hala. Ang dami, mga kaibigan. Huwag na yan. Okay. Kinukuha na nila, mga kaibigan. Lipstick. Uy, ipit. Ganda-ganda ng ipit. Real Market Orange Mango. Parang wala na kabuhay-buhay. Kaya, ano, tortilla. Ano ito? Chips. Tortilla, tortilla. Meron pa, ano to? Kahit ano yan. Kahit ano yan. By diesel daw, lo. Kaya pala mabigat. Merong orange juice. Ano yung apple juice? Ano to? Sa buhok. Ano to? Pulse oximeter. Ano natin? Allegra. Uy, ano siyang ano? Kinuha na sa mga tao. Ano meron dito? Chocolate. Ano? Wala na yun. Uy. Mga. Hala! Yan, mga kaibigan, oh. Headband, headband.
Headband, headband. Ito, mga uy. Mga magazine. Wala na. Parang natin tabi. Ano ba ito? Hala! Ano mga kaibigan? Meron. Ayun. Ano? Ito. Kaso, may crack. May crack na baso. Hala. Bakit may $10 mga kaibigan? Kailangan pa itong, ano, ipa-refill. Eh, hala. Siyempre. Bakit mabigat? Ang tanong. What is this? Cookies yarn. Kaya mabigat. May bag. Oh. Ano pa? Nawala ako. Wala na. Wala na.
Pero meron. Meron talaga mga kaibigan. Merong pera sa basura. Ayan. Ito yung mga ano mga kaibigan. Pambata itong mga ano-ano sa design-design sa mga pang Halloween nila. Sa kamay ito, kamay. Saka headband. Mga custom-custom daw. Isa, dalawa. Ika-count ba mga kaibigan? Dalawa. Tatlo. Tatlo. At saka itong mga masarap to na cookies mga kaibigan, cakes. Ayan, tayo-tayo na lang. Siyempre, Oreo. Oreo yan. May Oreo si ate. Meron din tayong mga bandage na mga malalapad talaga. Ganito siya kalapad. Mga bandage. Ayan. Ito. Ano siya mga kaibigan para sa meron din siyang ilalagay sa mukha mo. Ay, excuse me. Meron siyang headband. Headband. Ito ay measure oxygen level, pulse rate, and easy to read. Measure pulse rate, oximeter mga kaibigan. Oximeter, ganito ang forma niya.
Okay. Meron tayo dito ang avocado leave-in conditioner. Ay, leave-in conditioner. Nawawala yung ano niya. Takip. Ay, ang bango. Melly daw, avocado leave-in conditioner. Siyempre, may chips. Kinuha ko to kasi mga kaibigan. It's gluten-free. Sabi ko. Sana all gluten-free. Gluten-free daw. Ano yung chips? Goldfish. Meron pa tayong mga ano dito mga kaibigan. Fantasy Makers. Ito ay para lipstick to mga kaibigan. Lipstick. Another bandage. Avocado oil daw ang ginamit nila mga kaibigan. Ba't kinuha ko ba? Merong apple juice. Parang, yung apple juice mga kaibigan, parang pipi. Parang ano ba? Nakakuha din tayo na. Nakakuha tayo ng ano, caramel chocolate kahit pa paano. Matagal-tagal na. Ayan, tingnan. Ito po ay conditioner. See? Meron tayong conditioner. Ano to? Ito ay Vagisil. Maximum strength. Ah, Vagisil mga kaibigan, yung nangangati. Yung nangangati ang sayo mga kaibigan, ito yung gagamitin mo. Lagyan mo lang ng ganyan at mawawala na yan ang kati. Ano po ito ay? Stronger Patches Forever. Oh, hair. Para sa buhok yun mga kaibigan. Gummies. Another bandage. Ipit ng buhok. Ay, ang ganda ng mga kaibigan. Ang ganda ng ipit ng buhok. Meron tayo dito maliit. Ayan. Dab na. Underarm. Boost, modify, signature line, volume control. Wala na ba itong laman mga kaibigan? Ay, meron. Nandito pa. Volume control daw yan mga kaibigan. Para sa buhok. Ito ay Monistat Ointment. Ew. Eh, sabi ito mga kaibigan ay gamot pala ito ng yes infection. Tapos natin. Ayan, another ipit. Ito ay maganda. Tingnan. Ito. At ito, hala. Ang ganda nito mga kaibigan, L'Oreal. L'Oreal siya. Nakakuha tayong bag na may lamang. Labahan natin ito mga kaibigan. Kawawa naman ito. Kawawa naman ito at nabasa-basa. Labahan. Ganda pa. Anong brand ito? Iwan ko anong brand. At meron ditong ano mga kaibigan. May 10 cents. May pera. Sabi ko sa inyo mga kaibigan, may pera sa basura. Yan, ito. May bag tayo. Maganda. Labahan mo lang yan. Ah, laban lang ang kulang yan. Meron tayong dates. Dates mga kaibigan. Ito ay pitted medjool dates. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, Saka meron tayo mushroom, mushroom. May laruan pa tayo mga kaibigan. Laruan yarn. At itong mais. At itong mais natin ay naghihingalo. <laughs> Naghihingalo. Naghihingalo ang mais. Meron tayo ditong mga imitation crab meat. Imitation crab meat. Leg style. Tingnan. So sana summer ngayon. Tanim ko to. Tingnan ang ating sibuyas. Ang gwapa. Yan, another. Yan. Ito mga kaibigan. Oh. Ano ba pangalan nito mga kaibigan? Kalimutan ko. Sarap yan. Oh, meron tayong orange. Ulan-ulan kasi mga kaibigan. Yung ulan at basa-basa. At nakakuha tayo ng isa at kalahating kamuting kahoy. Iniisip ko naman pala naman mga kaibigan na bibili ng kamuting kahoy. So, manakuha tayong isa. Ihalo natin yan sa ano. Pag magluto tayo ng kamuti, ilagay lang natin siya para ano, masarap. Ayan, manakuha tayong strawberry. Itong bell pepper natin na pulang-pula. Pulang-pula. Nakakuha din tayo ng, ayan, gwapa pa, gwapa kaayo ang atong carrots. Carrot meat. Ating mga sibuyas, syempre. Sibuyas na hindi mawawala. Ito talaga ang ating hindi mawawala sa ating kalkalan ang sibuyas. Kukuha din tayo ng butter. Mga kaibigan, dalawang box ng butter. Sino pa bang mag-aakala? Ito din ating hair angel spaghetti. Angel hair siya kaliit mga kaibigan. Ibig sabihin, maliit talaga. Maliit yung ano niya. Hair. <gasps> Sabi, maliit yung hair niya. Ayan, sibuyas. Sibuyas po ang bida ng ating pamamasura. And kumuha ko ng mga kamuti mga kaibigan. Kamuti again. Si maliliit, gwapa yan. Meron tayong cheddar cheese. Ayan, oh. Best egg pa naman. EB. Eggland best eggs. Ayan. Huhugasan na lang natin mga ang iba dyan basag talaga. Pero kailangan natin mga kaibigan kasi wala na. Isang dosinang, isang ano na lang ang natira natin sa itlog. Naghihingalo na tayo sa itlog mga kaibigan. Kaya hindi na tayo mapili ngayon. Oh, pipili. <clears throat> Hindi na tayo mapili. Pipilian na lang natin. Ano yung natira? Siyempre. Yun na lang. Meron tayo dito.
Pag ganito mga kaibigan, tinapon nila kasi lahat may butas-butas. Pero may isang naiwan. Siyempre no. Siyempre no. Marami tayo dito. Cabbage. Cabbage, cabbage. Yan. Ba? So may carrots, may cabbage. Anong nasa isip niyo mga kaibigan? May carrots, may repolyo. Anong nasa isip niyo mga kaibigan? Magpansit tayo. Meron akong ano doon. Ang dami kaya ng cabbage doon, pero hindi ko na kinuha lahat mga kaibigan. Kasi naawa ako at magbubulok lang pagdating dito sa bahay. Ayan. Ayan. Meron tayong limon. Limon. Limon kung sa natin. Tingnan yung kamuti natin, gwapa. Orange man ata yung laman niyan mga kaibigan. At saka yung mga, syempre, sibuyas, orange, lemon. Tingnan yung imitation crab meat natin dyan. Ayan. Meron din tayong whole mushrooms, mga dates. Oh, meron tayong dates mga kaibigan. Pure palm dates. O yan. Meron tayong mga ipit sa buhok. Tingnan. May isang chocolate tayo, mga bandage. Ayan. Adhesive, foam adhesive sterile dressing. Yan. Adhesive pads. Ayan, tingnan Oreo natin mga kaibigan. Oh. Tingnan natin yung mga design-design sa buhok mga kaibigan. Oh. Ayan, tingnan mo, may mga ano pa sa mukha. Design din mga cookies. Tingnan, may isang maitim na bag tayo doon. Oh. Yan, yung mga chips natin. Oo, meron tayong hair conditioner na Practice. Ayan. Siyempre, meron tayong strawberry, repolyo. Wow, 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 talaga mga kaibigan yung nakuha natin mga kaibigan. Ng orange. Tingnan ang itong angel hair na spaghetti. Maliit siya mga kaibigan. Siyempre, angel hair. Yan, may butter. May cheese. Bell pepper. Ayan, may mais tayo mga kaibigan naghihingalo. At saka yung sibuyas natin na dahon. Yan, meron tayong apple juice. Dito, meron tayo carrots. Yan, ito yung bag mga kaibigan. Ito yung bag sabi ko sa inyo maganda. Labahan, labahan lang ang ating ano, ito lagayan. At ito mga kaibigan, yan yung itlog na kuha natin mga kaibigan. Mga basag-basag talaga, pero meron pa tayong mapili dyan, syempre. Aha. Tsaka ito yung chair na nakuha ko rin mga kaibigan, pinaibabaw. May nag-illegal tapon doon sa dumpster, sa mga tindahan na dumpster. Ay, maganda pa. Maganda siya mga kaibigan, matibay. Matibay, ang talaga ba, ang tibay. Yan yung sa ilalim. Diba? Saan ka pa? Libre lang yan. Oo, napakaganda. Yan po natin ilagay sa labas. So, ayan. Mga kaibigan, mga nakuha natin galing pamamasura at saka libre lang talaga yan mga kaibigan. Libreng-libreng lahat ng mga nakuha natin ito. Ito mga mushroom. Tingnan mga mushroom mga kaibigan. Masarap niya. Oh, ayan. O mga kaibigan, ingat-ingat kayo lahat dyan. Ganyan po ang mga biyayang nakukuha natin sa pamamasura dito sa Amerika. Ayan.